Ito po ang aming balbacua, mainit at masarap. So, ito lang po ang aming sekreto na kapag umorder kayo ay sigurado pong mainit ang sabaw. So, mura lang po ang aming balbacua, thirty pieces po per serve.
Ako na lang diri oy.
Sa'yo, ma'am.
Ay, sabaw.
Ah, ma'am.
Init pa ni. Sige, be, isa ka inani ug isa ka rice. Ano o isa diri ba?
Four siya.
Wala, nabahaan ko ko diri no, rabi pag ulan no. Nabahaan ko ko. Nabahaan ka. Atong wala pa ba?
Dili lang.
Yes, ha?
Pili lang. Ano ito? Tag quinse lang, sir. Hindi lang dito, sir. quinse. Ako. Ako ka din pili. Adre, sir. Apay. One six. Isa. Ano eh? Ah, ano pa? Oo. Dua. Ayun ka. Ketchup lang. Ba, ketchup? Meron nga ilang ketchup, men. Ikaw na silupin, men. Ano lang. Ah, ah. Ay, pa.
Ah, dito sa Purok. Sa lang. Hello po! Welcome to R L's Karen Carinderia. Pili po. Tip ko lang sa mga nagkakarinderya ay sa umpisa po ng aming pagkakarinderya ay hindi po ganito marami dahil agad ang kumakain. Siyempre, mahatak pa tayo ng customer. Pero pag nakilala na po ang ating karinderya, lalo na't masarap ang ating mga niluluto at maganda tayo mag-entertain sa ating mga customer, ay tiyak na dadami at dadami ang mga customers natin.
At saka sa pagkakarinderya ko po ay sa thirty years kong nagkakarinderya ay ang na-establish ko po ay nakapagpatapos po ako ng tatlong anak sa kolehiyo. At sa ngayon ay puro na sila may mga trabaho. So, hindi lang po tayo mawalan ng pag-asa sa bawat araw dahil minsan ay ang pagpak ang pagkakarinderya ay hindi laging malakas or mabinta, meron ding matumal. So, sa ganong paraan ay alam na natin kung gaano kadami ang ating lulutuin upang hindi mapanis ang ating mga ulam. So, pag panahon na malakas, araw ng mga malakas na mabinta, lalo na araw ng sahod, ay siguraduhin natin marami ang ating mga paninda. At saka, ang sekreto po ay lagi tayong may masabaw, lagi tayong may sabaw na mainit tulad ng balbakwa at saka yung pritong manok, yun po, laging mainit upang crispy ang lahat ng ating fried chicken. So, yan lang po.